Hi, magandang umaga po sa ating lahat. Meron po tayong i-repair na electric fan ngayon. At mahina raw po itong umikot, sabi nung nagdala rito kanina. Ngayon po, titignan po natin kung bakit mahina po siyang umikot. Pero i-test po natin para malaman natin kung talagang mahina po ang ikot niya, no? Meron po tayo ditong <clears throat> outlet. Ito po siya. Sasaksak po natin to. Ayan, saksak na po siya. Ang ngayon gagawin po natin ay itetest natin to. Pindutin natin itong number 1 niya. <clears throat> Ayan, kung makikita nyo mga kabayan, mahina po talaga siyang umikot, no? Parang nahirapan pati siyang umikot. May hangin naman po siyang nararamdaman, kaya lang hindi po ganun kalakas. Ito po yung kanyang number 2. Ayan. Halos parehas lang po sila ng ikot ng number 2 at saka number 1. Lagay po natin sa number 3 speed. Ayan, ganun din po. Mahina din po yung kanyang pag-ikot. Ngayon po gagawin natin, i-off na natin siya. Ang aking pong theory rito ay dito po sa capacitor. Tetest po natin tong capacitor kung bakit po mahina yung kanyang ikot. Kasi po baka mahina na po yung kanyang capacitance, ano. O kaya may diferensya na po yung capacitor niya, kaya hindi na po siya makaikot ng maganda o ng matining. At pag natest po natin yung capacitor na talagang mahina na po, papalitan po natin siya. Ayan. I-off na po natin. Yan. <clears throat> Tetest ko lang po yung kanya pong resistance, kung okay pa po yung resistance niya. Ito po yung aking digital na tester. Ilalagay po lang natin siya sa kanyang ohms. Ayan. Yan po yung kanyang ohms. At dito po malalaman natin kung okay naman po yung kanyang resistance ng kanyang windings. Ano?
Ilagay lang po natin tong ating clip dito po sa ito pong ano ng kanyang pansaksak, ano po itong cords. Lagay po natin siya. Tapos ito pong isa pa. Yan. Kabilaan lang po yan. Ngayon po itetest natin siya dito sa ating tester kung ilan pa po yung kanyang capacitance, ano, resistance. Lagay po natin sa number 1. Yan, may nakuha po tayong 768 resistance yung number 1 po, ano. Yung number 2 po, meron po tayo nakuha 714. At ang number 3 po, meron po tayong nakuhang 643 ohms. Okay naman po yung kanyang resistance. At ngayon po, pupunta na po tayo dito sa ating capacitor. Tignan po natin yung kanyang capacitor kung okay pa po. Kasi nga po, kadalasan po na nare-repair ko po ay ganyan po yung diferensya capacitor. Pag mahina na pong umikot, pwedeng capacitor na po talaga yung kanyang diferensya. O kaya yung kanya pong, aray ko, <laughs> naipit pa ako. Yan. Kadalasan po yan, pag mahina po yung ating pag-ikot ng ating electric fan o ng LEC, diyon po sa ating shafting to, saka yung pong bushing. Nagkakaroon po dyan ng dumi sa loob ng bushing, at pag nagkaroon po siya ng dumi at nawalan po ng oil yung ating foam dito po sa loob ng bushing, meron po yung nilalagyan na oil. Ayan.
Hindi ko na po siya muna tatanggalin kasi itetest muna natin po itong kanyang capacitor. Kasi po baka dito lang naman po yung diferensya niya. Kasi okay naman po yung resistance ng kanyang motor. Kaya dito po, at saka freewheeling naman po to kanyang LC, ano. At wala rin po siyang kalog. Okay naman po yung kanyang shafting saka yung kanyang bushing. Ang titignan po natin dito ay ito pong capacitor dahil mahina na po siyang umikot. Ngayon po tatanggalin natin to, itong dalawa na to. Lapit ko lang po yung camera. Focus natin. Ayan. Ito po yung capacitor niya. Ang capacitor niya po is 1.5 microfarad. Ngayon, pag mababa na po dun sa ano niya, capacitance, alam, ito pong 1.5, wala na po dun sa tamang number. Nasa mga 1.0, 1.2. Iyan po ang dahilan kung bakit mahina na po yung ating pag-ikot nitong electric fan o ng LC, no? Tatanggalin lang po natin to, dalawa na to, tapos itetest natin uli sa ating tester. Ayan po. Ayan. Ngayon po, tatanggalin natin to. Tetest po natin tong ating capacitor. Ngayon guys, ito na po yung kanyang capacitor. Itetest po natin siya, pero i-discharge po natin muna ang kanyang capacitor. Baka po mayroong kuryente sa loob na na-back. Ayan. Ngayon, kuha po tayo ng ating tester. Ito po. Yung kabilang dulo po ng tester, itong clip, ilagay po natin dito sa kanyang wire. Kuha po tayo ng isang clip. Saan ang clip ko? Ayan.
Yan. Ito pong clip, lagyan naman po natin dito sa dulo, dito po sa negative. Ito pong capacitor, wala naman po siyang tatawag nitong yan, negative sa capacitive. Wala po siyang ganun. Maski mabaliktad niyo po ito, wala pong problema. Ayan. Ngayon, ito, nakalagay na po yung kanyang clip sa dulo nito pong wire ng ating capacitor. Ayan, nakita niyo po ba yan? Yan. Ito po yung capacitor niya. Ayan. Ngayon, ito po yung ating tester. Lagay po natin siya sa capacitance. Tanggalin po muna natin yung isang linya. Ayan, nakalagay na po siya dyan. Ito po yung kanyang UF. Dito po nakalagay dyan UF. Ayan. Parang nagloloko na itong aking ay ano ah. Ayan. Ngayon po, test natin na siya. Lagay na, balik na po natin yung tinanggal natin kanina. Ayan, nakakabit na po siya. Ayan po, yung kanyang bilang, 279. Na dapat po ay 1.5 lang po ang dapat na ma-reading natin dyan. Wala na po itong capacitor na to. May problema na po siya, kaya papalitan na po natin siya. Kaya hindi po nga makaikot ng maigi yung ating LC o yung ating motor dahil po rito sa capacitor na open up or busted na po siya. Ayan po yung kanyang reading. And guys, meron na po ako ritong capacitor. Ito po. Ayan. Ayan guys, so 1.3 pa. 1.306. Ayan yung reading ng capacitor na ipapalit natin. Okay naman po siya. Magagamit pa po natin to kasi po okay naman po yan. Hindi pa po siya gaanong mahina. Malakas pa po yung ikot niya, kaya pwede natin pong ipalit dito sa tinanggal natin na capacitor. Ito pong capacitor na yan, 1.5 din po yan. Wala lang po kasi akong bakanting capacitor na bago. Kaya ito na po muna yung ipapalit natin para magamit lang po nung may-ari. Ayan. Ngayon guys, kabit na natin to dito sa kanyang lalagyan. Ito guys yung capacitor na papalit natin. Tapos ibalik nyo lang po ito, yung tinanggal natin kanina. Ito. Tapos ito namang isa. Balik din natin to. Dito naman sa isa. Ayan. And guys, naikabit na natin. Ngayon itetest natin siya kung maganda yung pag-ikot niya. Ito po siya. Ayan. Ngayon ilalagay po natin sa number 1. Ayan po. Yan, nakita nyo guys, umiikot kagad yung ating LEC. Lagyan natin sa number 2. Okay na po. Okay naman po yung kanyang pag-ikot na. Ito naman po yung number 3 niya. Ayan. Malakas na po siya. Hindi po katulad kanina na parang nahirapan umikot yung ating LEC. Ayan guys. Okay na yung ating electric fan. Ang gagawin natin dito ay ibabalik natin yung tinanggal ko kanina.
Yung takip nitong motor. Ibabalik ko na ito at ibabalik din natin tong kanyang capacitor. Ayan. Ayan guys, wala naman po siyang ibang diferensya. Wala po siyang kalog. Ayan, hindi naman po kumakalog yung kanyang shafting. At maluwag na maluwag po yung kanyang pag-ikot. At okay naman po yung kanyang trabaho. O ito. Okay naman po yung luwag. At ito na po. Ang gagawin po natin, ibabalik na natin to dito. And guys, pag meron kayong naengkwentrong ganito, wag niyo munang tatanggalin lahat. Isa-isahin niyo munang itest yung kanyang mga pyesa, no? Para hindi na masyadong matrabaho. Katulad po nito, mahina lang naman yung kanyang ikot, kaya ang theory ko po sa kanya ay capacitor lang po ang kanyang diferensya. Kaya po mahina siyang umikot. Ayan. Nagpalit lang po tayo ng capacitor. Okay na po yung kanyang ikot ng kanyang LC. Ayan mga kabayan, ano. Ulitin natin to. Stop natin. Ayan. Okay na po yung ikot niya. Number 2. At ito po yung kanyang number 3. Ayan. And guys, maraming maraming salamat po sa panonood ninyo ng ating Tutorial ngayong araw na to. At sana po huwag niyo pong kalimutan o pagsawaan na panoorin po yung aking mga video. At huwag niyo rin pong kalimutan na i-subscribe po yung aking YouTube channel, ang Ely Lagarde Tutorial Vlog. Ano. Yan po yung aking channel. Sana po mag-subscribe po kayo. At i-click nyo po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga video ko po na i-upload dito po sa YouTube. Maraming maraming salamat po at huwag nga po pala kayong mag-skip ng ad pag meron pong nakitang ad sa video ko o sa mga video po na nasa YouTube po. Maraming maraming salamat po at papaalam na po ako. God bless po sa lahat. Bye-bye.